So, yun po mga katoto, kumusta po kayong lahat? Pangarap na Canada, malabo na ba? Yan yung katanungan ng mga maraming mga nangangarap pumunta dito sa Canada mga katoto. Dahil sa nangyayari ngayon dito sa Canada, yung policy nagbabago-bago, maraming nang napauwing mga international student, mga visitors visa na hindi na nakakapag-apply ng LMIA. Tapos yung mga visitors na hindi na nakakapag-renew ng kanilang visa, umuwi na sila ng Pilipinas. So napakaraming mga nangyayari dito sa Canada mga katoto na medyo nakapagpapa baba ng kumpiyansa ng mga kababayan natin na pumunta dito sa Canada kasi nga sa mga nangyayaring ganyan. So naghihigpit na ba talaga ang Canada o nagbabawas na ba ng mga immigrant ang Canada papunta dito? Yun mga katoto. Maraming dahilan kasi mga katoto dahil sa nangyayaring ganyan, malabo na ba talaga na makapunta dito sa Canada? Yan. Maraming ding mga nakakausap namin na swerte pa rin sila. Kasi yung time na yon na bago maghigpit ang Canada, nakapag-renew pa o nakapag-apply pa ng kanilang work permit from temporary foreign worker to permanent residence at saka yung visitor's visa to LMIA, to work permit. So napakaswerte nila mga katoto. Pero yung mga ibang mga nag-apply after nung pag-approve nila ng policy na yon, so medyo nahirapan mga katoto. Maraming umiyak, maraming umalis, maraming nabigo ang pangarap na mamuhay dito sa Canada. Maraming mga kababayan natin na umuwi ng Pilipinas, mga visitors na umaasa na makahanap ng trabaho dito sa Canada. So yun mga katoto, worth it pa ba ang mag-Canada ngayong panahon na to? So para sa akin mga katoto, kung papalarin talaga na makapunta dito, kung ibibigay talaga ni God para sa inyo, so para sa inyo talaga yon. Pero para sa akin, kung hindi naman kayo nahihirapan dyan sa Pilipinas o kung saan man kayo nagtatrabaho ngayon, so manatili na lang po kayo dyan kasi dito, ang tunay na buhay po dito sa Canada, eh, mahirap din. Kumbaga, trabaho ka, magbayad ng bills, magbayad ng mga kung ano-anong babayarin mo monthly. Ganyan po yung buhay dito sa Canada. So, pero yung mga Kung nahihirapan ka sa Pilipinas, so kapag ka nagkaroon ka ng chance makapag-Canada, so mas maganda. Pero kung maganda na po yung buhay nyo dyan sa Pilipinas o kung saan man kayo, wag na po kayong mag-Canada o pag-isipan nyo po ng maraming beses. Kasi po marami na po kaming kilala na pinagsapalaran nila yung pagka-Canada. So pinagpalit po nila yung profession nila sa Pilipinas, teacher sila sa Pilipinas, seaman. So ngayon, nagsisisi sila na pagtanong namin sa kanila, ano ba yung maganda, yung pagiging seaman mo o yung pagtatrabaho mo dito sa Canada. Sabi nila mga katoto, mas maganda ang seaman kasi malaki ang sahod. Yun nga lang, peligro daw kasi nasa tubig ka, ganyan. Pero marami ng panahon na ginugol nila sa barko. So napag-ano nila, compare nila yung buhay dito sa Canada at saka sa pagiging seaman. So mas maganda daw ang seaman. So yun mga katoto, sabi ko sa kanya kung nagsisisi ba siya. Sabi niya mga katoto, so pagka nahihirapan siya dito, eh nagsisisi siya kasi yun nga, naghirap na hirap ka na dito tapos yung sahod mo minimum wage pa lang. So di ba? Tapos hindi mo pa kasiguraduhan yung yung status mo dito kung makakapag permanent residence ka. Ganun yun mga katoto. Kaya kung ako yung tatanungin mga katoto kung worth it pa ba ang mag-Canada ngayong panahon na to, so nasa depende po sa sitwasyon ng buhay nyo. Yun nga po, tulad nga sinabi ko, kung hindi naman po kayo nahihirapan dyan sa Pilipinas, huwag na po kayong mag-Canada kasi mahirap po dito sa Canada. Totoo po yun, mahirap po dito. Yung pong ini-encourage namin na mag-Canada, yung binibigyan namin ng inspirasyon para mag-Canada, yun po yung mga talagang nahihirapan. Talagang pangarap nilang mag-Canada, pangarap nilang magtrabaho dito sa Canada para sa pamilya. So yun po mga katoto. Tapos yung sitwasyon na ngayon mga katoto, eh pahigpit ng pahigpit ang Canada. Yung mga international student, yan, nagsiuwian na napakarami. Parang 70,000 yata yung student na pinauwi ng Canada. Kasi yun nga, hindi na sila nagpapa-apply ng trabaho kapag galing ka ng international student. Ganun po yun mga katoto.
Simula pa naman noon, mahigpit ng pahigpit ang Canada. Pero yung time na ngayon, sobrang higpit po mga katoto. Sobrang higpit ngayon. Pero pabago-bago naman yan eh. Pabago-bago naman yung policy ng Canada. Kaya yung mga nagbabalak talaga na pumunta dito sa Canada at gustong-gusto talaga, na desidido talaga. So maghintay lang po tayo ng tamang pagkakataon para makapag-apply po kayo dito sa Canada yon mga katoto. Yung naman pong mga kababayan natin na nandito na nahihirapan na mag-apply ng work permit nila. So tiyaga-tiyaga lang po mga katoto, kasi kung para sa inyo, para sa inyo talaga, at hindi naman talaga natin mapipilit kapag ka hindi naman ibibigay ni God yun. So yun mga katoto. Kanina pala na gano'n ako, nag-jogging ako. <laughs> Kasi hindi na ako pinagpapawisan sa trabaho ko eh. Hindi masyadong pagod. Nasa loob ka na ng facility. So yung dating trabaho ko sa farm, yun, napapagod ako, pinagpapawisan ako, na exercise pa ako. Ngayon, sa trabaho ko ngayon, hindi na. Kasi hindi pinagpapawisan. Kaya kaninang pagkahatid ko kay Commander, nag-jogging ako. <laughs> Okay naman, ganun, masarap naman sa pakiramdam. Kahit na medyo malamig yung panahon, pinagpawisan pa rin. <laughs> Yun mga katoto. So yung pinakakawawa po mga katoto, yung mga international student na napakalaking gastos nila nung nag-aaral sila dito sa Canada. Yung mga milyon-milyon yung ginastos. Yun yung mga student na ibinenta lahat ng mga ari-arian nila para mga makapag-aral lang dito sa Canada. Kasi <clears throat> alam naman po natin kapag ka nag-international student dito, million pesos po ang gagastusin. Lalo na wala naman silang source of income, tapos binabayaran pa po lahat. Accommodation, yung cost of living mo dito sa Canada, yung tuition mo, babayaran mo yan. So maraming mga international student na nagsakripisyo, binenta yung mga ari-arian sa Pilipinas, sinakripisyo yung mga negosyo, sinakripisyo yung mga trabaho sa Pilipinas para makapag-aral dito sa Canada, para matupad sana yung pangarap nila na mamuhay dito sa Canada. Pero isang policy lang ng Canada eh nakapagpabago ng buhay nila, na nabago yung mga pangarap nila, biglang naglaho yung mga pangarap nila na mamuhay dito sa Canada. So hindi po natin talaga ma-predict, hindi po natin masabi kung hanggang kailan yung opportunity na darating, hanggang kailan ba yung mga pagkakataon na maluwag, di ba mga katoto? Kaya ang panahon ngayon mga katoto, hindi lang sa mga international student, hindi lang sa mga visitors na nakakapunta dito ang dapat mag-ingat. Pati na rin para sa amin na nakikita namin mga katoto, para kaming dalawa ni Commander pag nag-uusap kami, so sabi namin na ano, hindi lang sa susunod na mga panahon, sa mga taon na darating, sa mga araw na darating, hindi lang yan mga yan ang magsisuffer. So hindi lang sa international student, hindi lang sa mga visitors na maghihigpit ang Canada. Baka maghihigpit din ang Canada sa mga permanent residents at saka sa mga citizen dito. Kasi talagang kahit na permanent residents ka kasi dito, kahit na citizen ka, talagang titignan pa rin nila yung mga documents mo, yung mga papel mo. So hindi po natin masasabi na okay ang policy talaga ng Canada sa ganyan na hindi magbabago. So, di ba? Pahirap na pahirap mga katoto yung sitwasyon dito sa Canada. Mahirap nang makapaghanap ng trabaho, mahirap pang makakuha ng permanent residence, tapos nahirapan pa yung mga international student na makahanap ng trabaho after ng graduation nila or pagka-graduate nila, di ba? So, yung pangarap na Canada mga katoto, maraming naglaho, maraming nagbago, di ba? So, kapit lang, kapit lang naman yan. Huwag mawalan ng pag-asa. Malay natin, di ba? Yung mga international student, eh, mapunta sa ibang bansa naman, maliban sa Canada. So, baka may opportunity pa doon, di ba? Sa mga ibang bansa tulad ng Australia, New Zealand, America, di ba? Di natin masabi kasi pabago-bago naman yung panahon eh. Kaya wag lang mawalan ng pag-asa mga katoto. Kapit lang, laban lang, hanggat kaya, laban lang. Huwag mawalan ng pag-asa. Yun mga katoto. Mamaya-maya pala, susunduin ko si Commander sa trabaho niya. Tapos may pupuntahan kami. Bibili kami ng grapes. Sabi eh organic grapes daw yun. Parang pinitas lang nila sa garden nila. $9 daw isang basket eh. Titignan natin mamaya kung marami at saka kung matamis yung mga grapes nila. Tapos kung ano, mag-ano din ako, magre-request din ako kung nagbebenta sila ng yung sanga para itanim ko. Kasi nakapagpatanim ako ng ganun mga katoto, nakapagpatubo ako ng ganun, sanga lang. Pero itong ano na to, summer na to, hindi siya So tumubo siya pero namatay siya nung malakas yung hangin. Kaya hindi ko napabunga yung grapes ko. <laughs> Maraming mga halaman na namatay dahil dun sa hangin na malakas, tapos maaga ko pa silang nilabas. So maraming mga halaman na hindi ko napakinabangan. Sana next year mapakinabangan ko na. <laughs> So yun mga katoto, susunduin ko muna si Commander. Susunduin ko muna si Commander mga katoto sa trabaho niya. Alas 5 siya umuwi eh, nag-out sa trabaho niya. So lagi ako pumupunta dito 4:45. 15 minutes naghihintay ako dito sa harapan ng trabaho nila. Andiyan lang yung trabaho nila mga katoto. Andiyan lang. So maya maya pupunta po kami sa yung bilihan ng grapes. Nakita ko po sa may marketplace dito sa Dauphin. 4 minutes lang yung biyahe mula dun sa bahay. So, pupuntahan po namin. Titignan namin kung matamis yung mga grapes nila. I'm good. <laughs> Check. Ang ganda. Apple? <laughs> It's apple. Oh, it's not crab apple, right?
No, not the crab apple.
It's the real apple that we're buying on the store.
Yeah.
Oh, so sorry. Oops.
Okay.
<laughs> Okay.
Good too. We used it all.
What is that? Apple too?
Yeah.
Oh, it's apple eh. Oh, grapes. <laughs> If you want grapes, then you can come here to buy.
<laughs>
<laughs> Thank you very much.
Thank you so much. Yes.
Can I take this one? <laughs> Okay.
Good. They're good.
Thank you.
Yes, you're welcome. You have a very good day.
Yep. Thank you. <laughs> Yes, I have a grapes. Ayos din. <laughs> Ah, nag-pick. <laughs> Apple picking. <laughs> Apple picking. <laughs> That's our first time that we pick apple.
Oh, wonderful.
<laughs>
Yes.
Ito ano?
Would you like a bag? Would you like to take some?
Gusto mo daw, mahal?
No, just this one.
<laughs> Up, gusto mo ba?
Yeah. Thank you.
Okay. Thank you very much.
Yeah.
<laughs> Yeah, thank you. Diba, tignan mo. <laughs> Dalawang apple. Ako meron din akong isa. <laughs> Oh. Ano mo yan? Kunin mo. Ay, buksan mo. Sige, pindutin mo muna. Alright, may grapes kami. Oh. Nawaw mali tayo dito sa grapes. Maliliit sila. <laughs> So yun mga toto, maraming maraming salamat po sa panonood ninyo. Kita-kits po tayo sa panibagong video. Bye-bye.